So ayan, isang mapagpalang araw sa inyo, mga idol. Bago tayo magsimula sa ating trabaho, syempre kailangan natin magpasalamat sa ating Poong Lumikha. And syempre alam niyo, mga idol, bali, nagwo-worry lang ako sa mga nangyayari sa ating kapaligiran. Lalong higit dito sa lugar namin, sa San Jose del Monte. Kabi-kabila, kabi-kabila ang barilan, saksakan. Nakakatakot, di ba? Paano kung lalabas tayo sa ating bahay? Ano ang nag-aabang sa atin sa labas? Di ba? Kaya nakakatakot. Kaya alam niyo, mga idol, dun sa mga nakakakilala sa akin, dun sa inaabot ng aking video, ito lang ang masasabi ko sa inyo, mga idol, ah. Ang pagiging duwag ay hindi kawalan sa ating pagkalalaki o kaya ay pagkababae. Kasi alam mo nangyari ngayon, mapababae, mapalalaki, matatapang. O, di ba? May mga road rage na nangyayari, may mga barilan na nangyayari. Kasi dahil yan sa kanya-kanya nating ego.
What?
Ika nga, ego, yung kayabangan. Hindi mo tinatanggap ang pagkakamali mo. Samantalang kung tinanggap mo na nagkamali ka, o kung hindi naman, tinanggap mo rin na yung kabila ang nagkamali, so pinag-usapan nyo dapat ng malumanay. Hindi yung parehas kayo mataas ang ego o parehas kayo galit. Kasi parang mag-asawa yan, mga idol. Kapag mataas ang dugo nung isa, halimbawa, ang babae o kaya ay si lalaki, mataas ang dugo, mainit ang ulo. <laughs> Di ba? Dapat si babae maghinahon para hindi magkaroon ng argumento na lalong lalaki. O, di ba? So, ganun din para sa babae. Kapag mainit ang ulo ni babae, <laughs> si lalaki dapat ay mahinahon. Okay? Kasi minsan, ang pagiging mataas ang ego, yan ang nagdadala sa hindi magandang sitwasyon. Pero kung tinatanggap mo, halimbawa katulad ko, tanggap ko na ako ay duwag. <laughs> Duwag ako pagdating sa mga ganyan. Kasi ang iniisip ko ay yung pamilya ko. Ganon din dapat tayo. Okay? So, ang pagiging duwag ay hindi kawalan. Kaya doon sa mga kasamahan ko, maging sa trabaho ko sa construction, sa trabaho ko sa ibang lugar, sa pagiging driver ko, lalong higit sa mga driver, hindi kawalan sa bawat isa sa atin ang tumanggap ng pagkakamali. Okay? So, ayun mga idol, maraming salamat and sana mai-apply natin sa ating sarili na always patient at all times. Sasabihin nyo na depende sa sitwasyon. Oo nga, depende sa sitwasyon. Okay? Once again, this is Idol Dar Dy. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Bye-bye!